Ngek! Nawala ng ilaw! Nawala ng power!
Nawala ng gas.
Buti na lang may kandila. Salamat po kay ano, Rick Ferrer.
Gas ilaw.
O kung naka, may nakakilala po kay Rick Ferrer Bernal, konsehal.
No, no daw.
Jaire, ano, nawala ng ilaw. O na, magluluto na tayo. Ano nangyari sa atin? Lakas ka- Ang lakas kasi po ng ulan talaga. So, may flashlight mo na. Magluluto tayo ha. Sana magkaroon na ng ilaw. O, okay lang kayo dyan? Masyado palang madilim pagka ano.
Patayin mo na muna yan, Jet.
Okay, patayin na natin ha. Para hindi tayo malobat. O Jet, sama-sama na tayo. Bye-bye. Guys, ang ulam pa naman namin, bangus. O. Paano naman namin ito lulutuin? Ay, talaga naman, nawalan pa ng ilaw. Yung tongs, Jet. Ayan. Alam mo, maganda rin naman na walang kuryente. Jet, mas magiging close tayo, Jet. Pag walang kuryente, mas nagiging close. Op, huwag mong ganun yan. Bawal. So, ayun po nagluluto. O, tapos ito. So, mamaya na lang po namin ulit bibidyohan pagkakain na kami. Lakas pa rin po talaga ng kulob.
Pambata, mainit.
Oy, di na nakatiis si Baby Jaire. Ay, di nakatiis. Doon na kaya kaya sa, sa kwarto. Mainit lang. Umuulan tas mainit, no? Tingnan nga natin yung labas. Mga sipag, ano kayo ah? Dahil nabasa kayo ulan. Ay, lakas pa rin. Wow! Ayan, ay. <clears throat> Wow!
Pineapple.
May pineapple. Wow! Kung kailan umu kung kailan umuulan.
Kailan brown out, doon nagbabanat.
Kung kailan brown out. Eh, Jet, may kumakatok.
Bagyong-bagyo, may kumakatok. Ay! <laughs> Thank you. Ano ba to? Thank you po. Grabe, oh, tinan nyo, oh. Bagyo yan, ah.
Thank you.
Salamat, sinigang. Sana hindi na kami nag-ano, nagluto ng ulam. May nag-abot ng ano sa atin kahit bagyo. Oh, sinigang.
Nila, si Bibi pa nag-akyat, ha?
Baby pa, thank you. Salamat sa ating neighborhood.
Pakita mo, patid mo naman ako. <laughs> Atid mo pala siya eh.
Thank you, thank you.
Hello!
Mag-start na tayong kumain. Jay, Jaire, kain na tayo habang may... Ito po yung nagbigay ng ulam sa amin, no? Tapos naluto na rin po. So, ganyan na muna. Pagtiyagaan na muna natin. Tingnan nyo, konti na lang yung ano. Ba't nandun yung ano? Jet, wag Jet. So, ayan na po para maano natin yung atin. Kakain na po tayo. Ito po yung ulam namin. Sinigang, bangus, pineapple. Ayan. So, sige na po. Kakain na po kami. Bye-bye. Tingnan nyo, oh, kandila. Pero, may power naman na po. Oh, yan. Pang-power na. Tingnan natin sila Jet Jet. Oh, Jet Jet. It's time to clean the room na. May power na, ha? Jaire. Bye-bye. Oh, bye-bye na.
Bye, guys!
Salamat.
Pwede na mag-cellphone, guys!